Medyo maarte talaga ako, kaya sa bahay, healthy living ang focus namin. Nakausap si Marian Rivera ng ilang miyembro ng media sa launch niya bilang endorser ng Mecosee sa Okada, Manila noong Hulyo 19, 2024. Naitanong sa kanya kung paano nakakatulong ang ganitong lifestyle sa pagiging full-time mom at kung paano niya nababalanse ang pagiging ina at isang celebrity. "Lagi kong sinasabi, time management at alamin kung ano ang priority mo sa buhay," sagot ni Marian. "Kapag malinaw sa'yo ang mga prioridad, mas madali mong malalaman kung ano ang uunahin at mas mahalaga sa'yo." Natawa si Marian nang tanungin kung nabibilang pa ba niya ang dami ng inendorso niyang produkto. "Thank you, Lord, sobrang grateful ako sa lahat ng blessings na natatanggap ko, lalo na't malapit na akong mag-40." Tinanong din si Marian kung may hihilingin pa ba siya sa edad niya ngayon. Sagot niya, "Ang lahat ng ginagawa ko para sa mga anak namin ni Dong. Bonus na lang para sa amin bilang mag-asawa." Tungkol sa kanyang bagong pelikula, Balota, sinabi ni Marian, "Nagbigay ito sa akin ng pagkakataong mag-explore sa labas ng comfort zone ko, at yun ang gusto ko, something new and challenging." Dagdag pa niya, sa bagong endorsement na ito, natulungan akong magkaroon ng maayos na tulog. Kapag maganda ang tulog mo, maganda ang mood mo, at kapag maganda ang mood mo, positibo ang lahat ng bagay sa paligid mo.